Hello guys, good morning. And ayan, andito na naman tayo sa ating paboritong store at sinusubukan kong hanapin ang nawawalang bato ni Darna. Ayan, at baka dito natin yan makikita. Minsan-minsan lang ako nagagawi dito sa shop na ito. Uh, hindi siya kalayuan dito sa bahay and ayan, nawiwili lang akong tumingin ng kanilang mga paninda. Ayan, ang gaganda nila. Ang dami lang mga uh, stone collections dyan. Ayan, yung iba, yung iba pa mga lucky charm daw. And ang gustong-gusto ko dito na binibili ko is yung mga scents nila. Yung mga um, mababango na mga oil or yung ganyan. Yan yung aking mga binibili dito. Naubos na kasi yung pang-refill ko sa aking diffuser. Kaya ayan, dito ko yun binibili. And kapag naubos na, is dyan lang ako pumupunta. Dito din ako bumibili ng kanilang salt stone. Yung ano siya, ah, parang lamp. Ayan, meron sila dito niyan. Iba't ibang itsura niya. And ayan, na-intriga lang ako dito sa kanilang mga um, collection na ito. Ayan, ang gaganda nila, mga fairies. Ayan. Ang cute nila. Ang ganda-ganda niya ilagay sa inyong ano, fairy garden. Busog na busog ang aking mata sa kakatingin ng mga collection nila dito and ang kanilang mga paninda. And ayan, napakaganda niya talaga. And uh, hanggang tingin na lang kasi yung iba medyo may kamahalan. And sa ngayon is medyo practical tayo. Hindi tayo bumili ng pagkamamahal na yan kung hindi naman natin kailangan. And kadalasan kapag nakakabili ako is yung mga may uh, discounted lang. And, at, and medyo piling-pili lang talaga yon. And ayan, medyo mura-mura ng konti. Meron din sila mga binebenta dito ng mga scented candles, ayan, iba-iba pa. And ayan, yung iba dyan is mga organic. Karamihan kanilang mga tinitinda dito is mga organic. And ang babango niya talaga, ayan. Kung makikita niyo may mga iba-ibang mga, ano dyan, uh, may mga oil, ganyan. Ayan, ang daming pagpipilian at mga organic pa. Meron din sila dito nitong mga ano, um, uh, is lucky charm na mga stones. Kung gusto niyo gumawa ng mga uh, pendant or ganyan yung mga bracelet, ayan, pwede yan. Dito yan bibili. And uh, pipili ka lang. Ang gaganda niya. And dito naman sa isang corner, ito yung aking binibili palagi dito. Ayan, yung mga scents na yan, yung mga oil, nilalagay ko yan sa aking um, diffuser and super babango niya. And syempre, hindi mawawala itong ating mahiwagang uh, succulents. Ayan, tingnan niyo naman, nakalagay pa siya sa driftwood na ganyan. Tapos nilagyan siya ng mga stones sa gilid. And ayan, pwede mo siyang ibenta. Ayan, gagayahin ko nga yan. Kasi marami akong mga indoor plants or hanging plants sa bahay. Ganyan ang gagawin ko. Sobrang gaganda ng kanilang mga um, hanging plants dito, yung maliliit. Ayan, lalagyan lang nila ng uh, mga design ng mga stones sa gilid. And then, tapos ibebenta nila ng mahal. And then, ayan, napakagandang gayahin. Uh, dahil marami tayong mga plants sa bahay. Ayan, gagayahin natin yan. At makabili na rin ako nitong ibang hanging plants dito kasi wala pa ako niyan. And then, ayun lang guys. Thank you for watching. And hope you like it. And see you again later for my next videos. Bye-bye!